Pinili kong maubos para mapuno ka. Alam mo, sa lahat ng naging desisyon ko sa buhay, ikaw yung hindi ko pinag-isipan. Kasi minahal kita ng buo, minahal kita agad-agad. I wanted to make you feel na kahit sino ka man, kahit anong bitbit mo, I'd carry it all with you. I gave, gave, and gave. To the point na hindi ko na minsan alam kung may natitira pa sa akin. But I didn't mind. Kasi ang mahalaga sa akin, yung masaya ka. Ang mahalaga sa akin, ikaw. Grabe yung message na yun, no? It's giving. Handa akong maubos, basta ikaw yan. Handa akong maubos, basta kung para sa'yo. Na okay lang kahit walang matira sa'yo, basta mapuno mo lang siya. Alam nyo ba na medyo toxic yung ganitong kind of love? Kasi bigay ka ng bigay, tapos nakakalimutan mo na yung sarili mo. Sabi nga nila, you cannot give what you don't have. Hindi mo pwede ibigay yung mga bagay na wala ka naman in the first place. Hindi mo pwedeng ibigay yung mga bagay na hindi mo rin kayang ibigay sa sarili mo. A person you want to be in your life.